Hello guys! For today's video ay gagawa naman tayo ng uh, mahabang unan or sandayan gamit lang po ang uh, pinag-ijingan ng sa tahian, yung tinatawag na mugmog. So tara, samahan niyo ako at tayo ay maggagawa ng mahabang unan. Ito na lang ang ating gagawin. Wala nang ibang yayakapin. So pero hindi naman siya sobrang bigat, guys. Tinatahi lang natin yung kabilang dulo kasi hindi pa yan sarado. So hindi yan siya ganun kabigat. Magaan lang din yan siya kasi hindi naman yan siya yung pure cotton yung mga pinag-ijingan sa trabaho. So hinihingi ko lang po yan doon sa sa um, sa tahian. Pero kung bibilhin nyo rin iyan, halimbawa wala kayong tahian, ay nasa limang piso na po isang kilo. Since tinatapon lang din po yan o pinamimigay ng kapatid ko, kaya uh, pwede kang gumawa ng unan, wag mo lang masyadong bigatan. Malambot din po yan siya. Ayan, so, pero pwede naman gumawa yung hotdog na unan ng uh, fiber. Pero napakamahal na po ng kilo ngayon. So, nasa two hundred, may one eighty to two hundred plus. Mga ganun ang per kilo. So, maliit lang ang magagawa mo. So, kung panggamit lang naman sa inyong bahay, para makatipid, ganito na lang ang gagawin natin. So, abangan nyo guys. Ayan. Samahan nyo ako. And shout out na lang sa aking buong team Lintik. Shout out sa inyong lahat. Uh, mega mega love shout out kay Ate Lintik. Thank you so much, Ate. And mega mega love shout out din kay Self B Official. Maraming salamat sa iyo, Ash. And mega mega love shout out din kay uh, Ma'am Grace, Amazing Yads Channel. I love you all. And uh, uh, shout out din kay La Cordapia Ganuelas, kay Apo Koy Vlog, kay D N K Family, and kay Lula Lina, kay Silit Silit, kay Da Carlo, and kay Ma'am Kael Elkins, and kay Ma'am Kainaman in Canada. And mega love shoutout din sa aming mga bagong ampon dyan, sila Cinco, five one Mix Channel ba yun?
Gagawa ako ng sandal.
I want, yun ba yun? <laughs> Basta si Cinco. And kay Nick Nimin, and kay Lakwachera. So shoutout sa inyo. Maraming salamat sa uh, <clears throat> lagi niyong pag-support sa amin, sa, sa aming sa aming group na, si, na sa aming team. So maraming salamat sa inyo mga lalabs.
Tali yan.
Di, mo.
And shoutout din kay Sis Lani Matira. Mega mega love shoutout din kay uh, kay La Kuya King Ids, kay Kuya Marvin, and
Kaya tali kasi
Dali maputol.
Kuya Edwin Agamulab. So kay Kuya Louie and kay Kuya Dante, maraming salamat. And kay Ate Mila, kay Sis Edeline, kay, kay Kuya Ruel, at kay Master Hansi P M. Mega love shoutout sa inyong lahat. And shoutout din kay uh, Farmer Boy na laging naandyan, nakasilip. And sa lahat, sa lahat na mga uh, followers and uh, sumot, sumusuporta sa aking munting channel.
Ginawa din na ni Mami.
Shoutout sa inyong lahat. And shoutout din kay Gina Lynn Raso na laging nakasilip at sa aking mga lalabs dyan.
Oh, nahulog na si Doggy.
Maraming maraming salamat and I love you all guys.
Punit.
<laughs>
And mega mega love shoutout of course kay Kulot, kay Kalma Picon. Ayan, shoutout sa iyo and uh, thank you so much. And uh, shoutout din kay D J Lay, kay Gpay, at saka sa uh, mega love shoutout din sa Team La Union na The Amazing Yads Angel.
Kaway ka sa kanila.
Shoutout sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa pag-support. And shoutout din uh, sa inyong lahat. Ayan, sa lahat-lahat, Team Lintik and non-Team Lintik, I love you all.
Ito na siya, guys.
Bye.
Natulog siya, natulog. Ito.
Tali ni.
Hindi. Okay lang yan. Puputulin na lang.
Mami, mabait pa sa akin si Whitey yung bata pa ako.
Sino?
Si Whitey. Mabait pa sa akin yun.
Nang, ah, siguro. Mabait naman yun si Whitey. Minsan nagaganyan.
Pag may pinapa, pinapatay pa ni si, nagkalagnat siyon si Whitey eh.
Nagkasakit yun.
Kaya ano, namatay.
Kanya kaya, ang hindi aircon. Kailangan yung mga,
Sumisino ko nga siya eh.
kailangan niya may ano.
Pinapainom siya ng ano, tubig ng gamot. Pinapainom siya. Di ba, Mi?
Ano nga pinapainom sa atin kanya?
Ano to?
Dog food.
Pinapakain.
Opo.
Dog food.
Pinapakain ng dog food. Miss ko na sila. Si Whitey pala. Kasi pag nawala tayo dito, tapos may pupunta dito sa bahay natin, kuha ng mga gamit natin, kakagatin sila.
Mm. Mm. Mahirap naman mag-alaga ng aso kaya baka makakagat. Wala tayo pang pa-doktor.
May nasa breakfast ko. Nasaan almusal ko?
Na may ginagawa pa ako, nag-vlog pa ako. Huwag ka makulit. Anong gusto niyo merienda? Skyflakes? Huwag na choco mucho kasi masama yung puro matamis.
Um, ano nga lang. Ano yun? Donut.
Pabili ako donut sa baba. Kuya?
Hindi na nakakatingin ng donut.
Anong klaseng donut, donut naman?
Katulad ng ganyan. Katulad ng dong.
Alin?
Kamay.
Alin? <laughs>
Hmm. Parang ang dolphin. Parang ang dolphin.
Dolphin?
Ang dolphin yun. Mami, snake. Mami, tignan mo.
Kita yung hita mo dyan. Lo!
Mamaiti lang ako. Ma, hindi ka pala tapos gising na ako.
Hindi pa eh. Pa, pasahod. Ako na, ibaba mo yung legs mo. Ibaba mo yung paa mo. Ito, okay lang.
Para hindi mahulog.
Ayan siya, oh. Ako nga dyan.
Pwede pa yung maging unam, di ba, Ma?
Yeah. Ganda ba?
Kaya ko lang buhatin.
Mm. Lay down ka dyan.
Aray ka, aray ka.
Ah. Ayan.
Nariya ka. <laughs>
<laughs> Yan. Yan guys, bye-bye.
Wow. Favorito ko tong kulay ah.
Yan, mayroon din ako dito isang ginawa. Instead na itapon yung bag, nilabhan kasi maganda yung ano niya. Bag, backpack po ito na pambata. So, ang ginawa ko kasi wala na siya. Sira na yung handle. So, ginawa ko na lang siyang ganito para mayroon siyang unan na may design. Ayan. So, ganyan. <laughs> uh, with the mugmog. Tawag doon mugmog yung sa ijing.
Ay, mami, ang kulit mo naman.
Ganon. Ayan.
Nakuha ko na eh.
Natanggal yung isang mata pero tinago ko. Didikit na lang pag may pandikit na. So, yan. Bye. Say bye-bye. Bye. Ayun. <laughs> See. Bye. Ayusin mo.